Muli po, para sa ikalawang bahagi ng palatuntunan, tayo ay mag-aalay ng bulaklak sa bantayog ng ating pambansang bayani. Muli po, inaanyayahan ng mga panauhin at organisasyong mag-aalay ng bulaklak na hintayin ang hudyat or signal ng mga ushers at usherettes para sa tamang pagkakasunod-sunod ng pag-aalay. Ang pag-aalay ng bulaklak ay pangangasiwaan naman ng mga wreath bearers mula sa Traffic and Transport Management Department. Ang unang pag-aalay ng bulaklak ay mula sa Knights of Columbus, Diocese of Lubao, na pinangungunahan ni Faithful Navigator Valeriano Pareñas.
Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aking adhika, makita kang sakdal laya.
Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aking adhika, makita kang sakdal laya. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aking adhika, makita kang sakdal Laya.